Dami kong pinalitan, ito lang hindi, naputulan siya. Uh, wala namang sinisisi pero sadyang ganon, uh, leksyon na yon. Mga boss, sa mga nagtatanong sa akin na kung ilang Odo papalitan ng timing chain, ayan, ang dami. Ang daming nagtatanong sa kanya. Ito, ito, timing chain ha. Ito, yung kadena niya, yung timing chain. Bago ang lahat, shout out muna natin si Idol. Boss, taga saan ka?
Ba,
Nakailang balik ka na?
Hello.
Sa pang-apat kaya, babalik ka pa?
Abay, oo naman.
<laughs> Ayan. Boss, kasi sir, taga saan kayo sir?
Kakabuyaw po.
Cabuyao. Refresh ano sir? Kung ilang Odo magpapalit ng timing chain, ayan, ito, kadena. Marami nagtatanong sa akin yan, lalo ng mga taga Mindanao. Sa Odo magbabasi, boss. Ayan, seventy-four thousand. Kailangan palitan na yan. Ito kay sir. Boss, pasusi nga ako. Itong kay sir naman, ayan, sixty-one thousand. Ayan mga boss. Ito naman kay bossing na taga-Tagaytay. Ayan, sixty-nine na rin. Makukunat na, parehas. Ganito mga boss. Pag-check ng mekaniko, kung may budget ka naman, uh, kung ganyan ang udo mo, palitan mo na kasi ito napuputol talaga tong kusa. Hindi natin makita ang lamat niyan. Siyempre sa katagalan, pwedeng bumigay yan. Uh, fifty Odo mga boss, pwede na kayo magpalit nito. Palitan nyo na, kahit sabihin ng mekaniko, goods, palit, palitan nyo na kasi nangyayari sa akin yan. Dami kong pinalitan, ito lang hindi, naputulan siya. Uh, wala namang sinisisi pero sadyang ganon, uh, leksyon na yon. Kaya pag fifty Odo, palitan nyo na mga sir kasi parang pagkain din yan na expired. Hindi lang natin kita din eh. Kasi wala namang <laughs> nakalagay eh. Tinapay, merong date ano sir. Kaya kung sakasakaling magpa-refresh kayo, palit na agad pag fifty, fifty Odo pataas. Yun lang mga boss. Maraming salamat.